Mga kaagoy, taga Pangasinan ka daw, alam na alam mo nga daw tong falls na to.
Kapag to
Dahil ang tubig daw dito ay malamig, sobrang ganda daw ng ambience pag pumunta nga daw kayo dito.
at kapag et
Ito nga yung tinatawag nga nilang Antong Falls. Na grabe sa sobrang ganda nga ditong maligo.
na naka
Nakapunta na ba kayo sa falls na ito? Kung hindi pa, tara samahan nyo ako. Ngayong araw magsa-side trip nga kami ng mga tropa.
pa
Pupuntahan nga namin ang sikat nga na falls nga dito nga sa Pangasinan.
five
forty A M nga kami nagbiyahe niyan.
at sabi
Kitang-kita nga ang hamog sa daan. Sabi nga daw nila mga kago, itong falls nga daw na pupuntahan nga namin.
ay so
Sobrang lamig daw ng tubig at ang ganda daw ng ambience.
napas
Paaga talaga kami ng biyahe dito mga kagoy para nga makakuha nga ng magandang spot.
mat
Marami daw kasi pumupunta nga daw dito sa Antong Falls.
at
First time nga lang namin pumunta nga dito. Mula nga sa bayan ng Mangaldan, papunta nga kami ngayon sa bayan ng Sison kung saan matatagpuan talaga ang Antong Falls.
mo
Hindi nga namin kabisado ang daan kaya napatanong na lang kami kay Kuya.
hindi after
After tanong nga kay Kuya, rekta na nga kami agad umalis.
dahil
Dire-diretso nga lang daw sabi nga ni Kuya.
at sa
Oras na nga ito ay nasa Pozorrubio na nga kami.
dire
Diretso nga lang ang biyahe namin hanggang nakarating na nga kami ngayon sa bayan nga ng Sison.
kung saan
Saan rekta na nga ito sa Antong Falls.
at halos
Sobrang ganda nga ang daan nga dito. Walang masyadong dumadaan nga na sasakyan dito. Kaya dire-diretso nga lang ang biyahe nga namin dito.
ito
Excited na nga kaming makita tong Antong Falls.
at
Kitang-kita nga na, na rin namin dito yung mga bundok. Tuloy-tuloy nga lang kami sa biyahe. Kitang-kita nga na rin namin dito ang paglitaw ng araw. Hanggang nakarating na nga kami dito sa crossing nga mismo ng Antong Falls.
hanggang kung saan
Rekta na nga kami pakaliwa. At ito nga ang itsura nga ng papuntang Antong Falls mga kaagoy. Sabi nga na pinagtanungan nga namin ay malapit na nga lang daw dito yon.
sabi nakita nga
Kami nagbebenta nga ng pandesal kaya napabili muna nga kami para meron nga kaming makain nga mismo kapag andun na nga kami sa Antong Falls.
malapit
Malapit na nga namin matanaw nga ang Antong Falls nga dito mga kaagoy dahil nakita nga namin dito sa babaan agos nga ng tubig kung saan nanggagaling nga ito sa falls.
ay yung
Bago nga tayo makaakyat nga ay meron nga muna tayong madadaanan nga dito na entrance fee.
balls at
Nasa thirty pesos nga per head nga ito kaya nagbayad na nga kami agad.
ipinap
Pinapaalala nga din nila sa atin dito mga kaagoy na bawal nga magdala ng alak nga mismo sa Antong Falls. Sa pag-akyat nga namin mga kaagoy, meron pa nga ulit ditong babayaran.
sa at up
Ito nga yung parking fee. After nga makabayad ay naghanap na nga kami ng safe na paglalagyan nga namin ng aming mga motor. Bali, naiwan na nga lang din dito yung helmet namin.
at karating
Sa wakas mga kaagoy, parating na rin tayo dito sa Antong Falls.
mag
Maglalakad nga lang tayo dito ng kaunti bago nga tayo makarating mismo sa taas.
hindi
Hindi na nga tayo aabot dito ng mga sampung minuto bago nga makarating nga mismo sa mismong falls. Kailangan muna nga natin ditong tumawid bago nga tayo makarating mismo sa mismong itaas.
bago mag
Doble ingat nga lang tayo sa pagtawid dito, baka madulas nga tayo.
at
Ito nga ang makikita nyo nga mga kaagoy na packet na sobrang ganda. At kapag nakarating na nga kayo mismo sa itaas nga mga kaagoy, pantay nga dito para kunin nga mismo yung ating binayaran.
uy
At chinecheck nga rin nila dito mga kaagoy kung may may dala nga tayo ditong alak. Kasi nga nga ni bawal daw ang alak sa loob mismo nga ng Antong Falls.
kasi nga
Sa information mga kaagoy, agad-agad na nga kami naglakad ulit para maghanap na nga ng spot. At ang pinakamaganda rin dito mga kaagoy, meron nga rin sila ditong cottage.
at
At nung nakarating na nga kami, ganito na nga agad ang bumungad sa amin.
kin
Kitang-kita nga namin kung gaano nga kaganda nga tong Antong Falls sa personal.
at
Ang Pinakamaganda pa nga dito ay sobrang ganda ng ambience.
Marami
Kami nga daw ang pwedeng pagpwestuhan nga dito kaya naghanap muna nga kami. At sa itaas nga nito mga kaagoy, ganito nga ang bumungad sa amin. Sobrang ganda at linaw nga ng tubig nga dito sa Antong Falls. At ramdam na ramdam ko nga talaga dito mga kaagoy na matatanggal talaga ang stress ko dito.
At
Ito nga yung mga baon nga lang namin dito, kakaunti nga lang mga kaagoy. At kami nga dito ang pangalawang dumating nga mismo dito sa Antong Falls.
Bali meron bago
Nga mas nauna nga sa amin. Muna nga kami maligo dito ay kumain muna nga kami.
kami.
Magdala nga kami dito ng mainit na tubig at kape.
Dahil
Kapag ganito mga nature trip mga kaagoy, masarap nga magkape.
at
Kinain na nga rin namin dito yung pandesal na nabili nga namin kanina.
at
Bago nga kami umalis ng bahay, bumili muna nga kami sa bilihan ng pansit.
at hindi
Hindi na nga namin nilagay nga ito sa plato.
dahil
Sa plastic na nga lang namin ito kakainin. Sobrang mag-e-enjoy nga kami dito mga kaagoy.
dahil
Ganito pala kaganda ang Antong Falls sa Sison Pangasinan. Kaya pala ito binabalik-balikan nga ng mga taga Pangasinan tong Antong Falls.
kaya
Hindi na talaga ako nagpapigil dito mga kaagoy. Naligo na nga ako agad.
kahit
Nga yung tubig nga dito ay kasing lamig nga ng ice water na nabibili nga natin sa tindahan.
tun
Totoo nga yung sinasabi nga nila dito na talagang sobrang lamig nga ng tubig nga dito sa Antong Falls.
at tun
Unti-unti na nga dumadating nga yung mga ibang tao nga dito para maligo nga rin mismo sa Antong Falls.
so
Sobrang nag-e-enjoy nga talaga ako dito mga kaagoy.
at
Dumadagsa na nga rin yung mga tao nga na pumupunta nga dito.
to
Nakakatuwa nga rin mga kaagoy dahil merong mga nanay na naliligo dito.
so
Sabi nga daw meron daw mas magandang falls nga sa itaas nga ng bundok na ito. Ngayon nga isusubukan nga natin kung kaya nga natin umakyat.
no dahil
First time nga lang natin pumunta nga dito sa Antong Falls at hindi nga natin kabisado nga ito.
magto
Dodoble ingat nga tayo sa pag-akyat.
at
Nung nakarating nga kami mismo nga dito at ito nga ang itsura. Sobrang ganda nga mga kaagoy pero medyo delikado.
ra
Meron pa nga daw mas maganda daw sa itaas.
meron medyo
Medyo susubukan nga natin umakyat kahit medyo delikado nga mga kaagoy at hindi nga natin ito gamay.
dahil
Sa maling apak mo pa lang ay talagang mahuhulog ka talaga.
at
Eto na nga, nilakasan na nga lang namin ang loob nga namin para makaakyat nga sa taas dahil meron pa nga daw mas maganda dito. Yung tropa nga natin na isa ay naiwan na nga sa baba dahil medyo takot sa taas.
at
Habang ako mga kaagoy ay umaakyat nga dito habang kinakalaban ko nga mismo nga dito yung agos nga ng tubig.
big
Ingat nga ako dito dahil hindi ko nga alam kung anong aapakan ko nga dito.
work
Worth it nga yung pag-akyat nga natin dito dahil ganito nga kaganda ang ating napuntahan sa taas. Hindi na nga kami tumuloy mismo sa itaas ng bundok dahil nga natatakot nga kami.
as
At yung mga ibang kasabayan nga namin dito ay kumakain na nga rin. Kaya nainggit kami at nakakain na nga kami sa wala sa oras.
kaya so
Sobrang simple nga lang dala namin na pagkain nga dito. At ito nga ang tanghalian nga namin, hotdog at tuyo.
no hinog
Merong kamatis at itlog maalat. Hugasan muna nga namin dito yung yelo na binili namin sa tindahan. Meron nga rin kaming nabili dito na Coke. Na bukod sa tubig, ito rin ang aming inumin.
nag
Nagdasal muna nga kami dito bago nga kami kumain.
Kaya at i-bless mo rin po yung Kakainin namin ay ano, maraming salamat sa
At eto na nga, kanya-kanya na nga kaming kuha dito ng pagkain namin. Napakasimple nga lang ng ulam namin dito. Ang importante yung saya na makukuha namin dito. Basta nga ang masasabi nga namin dito sa Antong Falls, sobrang ganda. At talagang babalik-balikan mo nga itong falls na to. Kung nakapunta na nga kayo dito mga kaagoy, pa-comment naman yung mga picture nyo at patingin naman kami. Unti-unti na nga nauubos nga itong ulam nga namin. At grabe, sobrang dami na rin na tao pumupunta dito. At yung tira nga namin dito mga kaagoy, pinakain na nga lang namin sa aso. Sayang nga lang din to mga kaagoy kung iuwi lang din namin ito. Medyo kabado pa nga yung aso sa amin. Pero tuwang-tuwa nga kami mga kaagoy dahil naubos niya nga itong binigay nga namin na pagkain sa kanya. Sobrang na-enjoy nga namin ang tubig nga dito ng Antong Falls. Kaya kung hindi pa nga kayo nakakapunta dito, puntahan nyo na nga ito. At sa part nga na ipapakita ko mga kaagoy, ay dito nga tumatalon yung mga ibang tao. Kung saan ito nga ang pinakamataas na part at babagsak nga sila sa malalim. Kaya babala lang mga kaagoy, kung hindi kaya, wag na lang subukan.
Four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, one, one.
Bali, hindi na nga kami nagtagal dito sa Antong Falls at umalis na nga kami. Dito ang una at huli na pagpunta ko nga dito, agoy!